Good day mga sir, may gagawin tayo ngayon. Subaru XV. Ito. Palitan natin to ng evaporator. Dito. Dudukutin lang natin. Tapos palit na rin ng compressor kasi maingay na. Ito talaga issue nito. Subaru XV saka Forester. Pag umingay na, palit na yon. Kasi kahit palitan mo ng magnetic clutch, ganun pa rin. Pero Subaru XV. Crosstrek XV. Ang ganda ng kulay. Kulay blue mga sir. So ngayon, palitan natin to. Dito natin dudukutin sa ilalim yung ano niya, yung evaporator niya. Alasin natin tong glove box. Saka para ma-access natin yung loob. So wala kasi akong taga picture, ay taga video pala, sorry. So dahan-dahan lang natin. Ayan sa likod. Ayan. So ito yung ano niya. Dukutin lang natin. Ayan. Sa loob. Tanggalin natin to. Itong cover na to. Para madukot natin. So pakita ko sa inyo mamaya. Ayan, filter niya. So yan. Tatanggalin din natin tong housing ng blower bago natin ma-access yung evaporator. Ang evaporator niyan nakatagilid. So kalasin ko muna ito mga sir. Kalasin natin ito mga sir. Nadyo, kita ko. Tingnan mo ko rito.
Oo.
Kita din.
Kitang kita.
Baka yung ano. Baka ako lang yung kita.
Perfect.
Perfect. Wow.
Yung cover sa ilalim. Tanggalin din natin. So, dito lang. Ayan dito. That's done dito po dyan. Gilid na lang natin. Hindi natin ito. So, kailangan natin tanggalin ito. Dadaanin natin kasi ano ito? Medyo malutong. Nakaklip lang yan. Okay na?
Ito sa Starex.
Yes.
Kuya, bigyan mo ako labor dito sa Adventure. Ay, si Chip na lang.
Yung ilaw ng glove box. Sagutin lang natin para marating. Yung ilaw ng glove box. So, sa likod din natin ilagay para hindi nakakaabala. So, ito, tanggal na. Dudukutin lang natin itong housing. Tanggalin natin. Tanggalin natin mga parts dito. Computer box. Box ng relay. Yan. Ito. Tatanggalin natin yan itong computer box hanggang papunta dun sa loob. So may repair na yun, oh. May kita nyo.
Tingnan natin to. So, baba lang natin. Ang mga takay. Box. Baba natin. 10 mm. Kailangan mahaba. Baba rin natin. Hey, ilaw jam! Medyo madilim. So, ayun, tatanggalin natin. Yung isa na yun. Yun. Kasama yan dito sa may computer box. Yeah. Tanggal ko na yung sa baba. Yung isa na lang din sa taas. Dukutin ko muna mga sir. Yan. Dukutin natin. Naluwagan ko na siya. Yan, naluwagan ko na yan. Yung bolt na yan. Yan o. So, ilay lang natin.
Yan. Kala kasi siya dito. Kaya di na rin natin kailangan ibaba yung tanggalin yung bolt. Luluwagan lang kasi dito nakalak lang naman siya. So, ito yung computer box niya. ECU. Lagay lang natin dito sa likod. Tapos yan. Sunod natin tong housing ng ito. Tanggalin natin. Tapos meron siyang 2, 3, 4. Apat na 10 mm. Tanggal natin.
Apat kasi ito mga sir. Meron pa dito. Dito. Para matanggal to. Meron isa kasi dito sa gilid na to. Yan, meron dyan. Bali, apat yan. Yung isa dito, dudukutin ko. Hindi natin kayang dukutin mga sir. Ito yung isa mga sir, yung last na, ito yung last na bolt, na nut dito sa housing. So, ganito kahaba yung ginamit ko na 1/4 wrench. Ganito kahaba kasi dito, hanggang dito, kailangan dito makalabas yung wrench. Dito. Dun sa dulo kasi to. Hindi mo kita pero makakapa mo siya. So, bago natin matanggal to, try natin tanggalin. Kung okay na ba. Lang ah. Tanggalin natin. Ito yung housing. Ito yung housing niya. Ito yung bolt dito. Hindi ko na dapat ano yun yan eh. Tanggalin. Hilahin lang. Babalik ko na lang ito. Pero mas madali kung nakaganito na. Kung makikita nyo mga sir, yan. Open na siya. Dito yun, yung bolt na yun. Dito nakalagay yun. Kaya tagong-tago, tingnan nyo. Tagong-tago yan. So, yung sa dito yung evaporator niya, alisin din natin to. Yan. Yan ang next natin. Ito. Alisin din natin yan. Naka Phillips screw. Yan, paikot. So, meron, alam ko meron isa dyan dito banda. Medyo mahirap. So, kaya naman natin yan dukutin kasi meron naman tayong mahaba na wrench na pandukot.
Ito. Lagyan ng epoxy.
Ilagay ko na yung dryer. Ha?
Ah.
Ilagay ko yung dryer.
Ay, tanggalin mo muna yung ano, evaporate expansion valve.
Dami mo muna.
Yung G's.
Lalagay ko doon sa ano, sa
Yung disc dyan, tanggalin mo. Tornilyo na expansion valve.
saka yung belt doon.
Tanggalin mo muna.
Basta siya, sa
Tapos natin. Tapos natin tong camera.
Go na.
Yeah.
Napansin ba yung ibang piyesa ng Kwan?
Nang anong Ranger?
Ranger? Yung mga ano yun? Tensioner bearing.
Wala pa. Tanggal mo na, Jam.
Ha?
Tanggal mo na.
Ano ba na?
Tensioner bearing, valve cover gasket.
Oh, yung ilaw na ugot.
Ginagawa ko ng dryer? Ha?
Ilaw na ugot. Jam, ilaw, Jam.
Ha?
Ilaw.
Ano?
May ugot yung ilaw ko.
Alis, sige! Kayo ba ano yan? Cleaner? Yes, ako ng cleaner yan.
Chef!
So, hindi ko rin mahugot. Yung isa talaga doon, kailangan tanggalin. Pero pwede sarado. Silipin ko muna. Silipin ko muna mga sir. Ito yung last. Tinanggal natin. Ito kasi expansion valve niya. Sama to. So, ito yung last na tinanggal ko para ma-access ko yung, ito yung pinakamahirap. Itong isa nito. Ganyan kasi position yan mga sir. Ganyan position yan. So, itong isa na to, itong screw na yan. Kung nakita nyo yung screw na yan, yan ang pinakamahirap. Yan ang matagal. Yun lang naman, kapag natanggal nyo yun, yan. Ito na evaporator niya. Mahihila nyo na yan. Ito kasi, kalas to, ito. Yun yung dulo niya. Ito yung expansion valve niya. Papalitan natin to. Kasi ito yung evaporator niya. Nakatagilid lang yan. Kaya madudukot nyo. Yan mga sir. So kapag nakalas nyo na to, ito kasi, nakaposisyon dito yan. Yan yan oh. Ganyan yung position yan. Ganyan. Yan, ganyan. So pinakamahirap dyan yung nasa likod na screw. Dudukutin mo dito. Ito, dito yung dukot niyan. So pag natanggal mo na yan, may clip yan dito sa ilalim. Yan. May clip. Ito. Ito. Metal clip niya. So, pag natanggal mo to, goods na yan. Ito kasi, pwede mong sabay na. Sinabay ko na kasi ito doon. Ito. Expansion valve niya. Palitan natin to eh. Tapos na natin. So, yan, kapag natanggal nyo na yung dun sa likod, ito, ilayin nyo na lang to. Tapos, ito na evaporator. Makikita nyo na. So, madali lang. So, kailangan nyo lang tiyagaan kasi meron mga part na masisikip. Actually, dalawang beses lang ako, tatlong beses lang ako nahirapan dito. Tatlong bolt lang naman. Dalawang bolt, isang screw. Yun lang naman pinakamahirap pagtanggal ng evaporator. So, ito hilahin na lang to mga sir. Nakatagilid naman siya. Ito lang sensor niya. So, ayan o. Hilahin nyo na lang yan. Nakatagilid naman yan o. Oh, hila na lang.
Yan. So, eto mga sir, yung condition niya is meron tong leak. Kasi, kung mapapansin nyo, yan o, kulay green. Ito yung dating gumawa oh, basag. Kung mapapansin nyo yan oh, may green. Ibig sabihin yan, meron yan refrigerant na lumalabas. Yan. Kasi ito sa expansion valve, yan ang kulay ng refrigerant niya. Ito, meron kulay green. Dapat wala yan. So, ibig sabihin nito may leak to. Yan, nawawala din yung lamig. Yan, papalitan natin to. Yan. Palit na tayo. Yan o. Yan o. Kita nyo kulay green. May leak talaga to. Evaporator. So, palit na tayo nito. Expansion valve. Palit din ang compressor. Kasi maingay. Maingay yung compressor niya. Yan, buksan natin kung parehas dito sa original. Yan ba kung parehas?
Baby, dito love story.
Yan. Yan, very good ah.
I'm sorry.
Yan. Tapos check mo rin yung compressor. Saan yung compressor? Yan. Yan.
Ano mga bracket? Ay,
Mamaya, hindi, yung bracket lang sa sensor yan. So yan mga Sir Baleo. Buksan mo. Yan. Compressor assembly niya. Kapalitan natin kasi maingay. Ito yung luma niya. Parehas ba?
tatanggalin ko na.
Ito ba? Shout out, Job.
Sama bakit? Shoutout sa mama ko na nasa Laguna.
Nako.
Ingat ka dyan lagi.
Sa'yo mo, artista ka na.
Oo, sa ano na ako, oh. YouTube na ako, YouTube, oh.
Nako, patay ka ito.
Ay, ito. Kasi kasama yan.
Ito na oh. Tanggal na oh. Napakasimple.
Very simple.
Ilagay mo doon. Tingnan natin yung parehas. Sana parehas. Oh, ang galing ah. Very good ah. So, palit.
Magkaiba.
Meron kasi ganito. To, tikman mo muna. Tikman mo muna kung ano.
Magkaiba sila.
Tikman mo muna kung anong klase nito.
Sus.
Yan.
Magkaiba nga.
Yan.
Bakit, Kipi ba?
Isang bago, isang luma.
Valeo yung tatak niya. Itong original, tingnan natin. Valeo din. Yan mga sir. Original Valeo. So, bit natin yan. So yan mga sir.
In 3, 2, 1.
Evaporator, expansion valve. So, expansion valve. Tapos yung filter dryer, papalitan din natin.
The dryer.
So yun. Goods na mga sir. So yung ano ko lang, pagbalik, ganun din. Kung ano, yung pasunod-sunod lang gagawin mga sir. Kung ano yung huling, pinakahuling binaklas, yun ang pinakaunang ibabalik. Pa-reverse lang. Kung nakalas nyo, kaya nyo ibalik yan mga sir. So yun lang, pinakita ko lang kung paano magbaklas ng evaporator, pati ng aircon compressor ng Subaru XV Crosstrek. So yun, parehas na ng Forester. So yun mga sir, maraming maraming salamat po sa patuloy na subscribe, nanonood ng ating video. Please subscribe and hit the notification bell para lagi po updated mga sir. Maraming maraming salamat. God bless.